Kumusta mga kasaliksik? Ang digmaan sa pagitan ng Russia at Ukraine ay nagbigay diin sa hindi inaasahang kahinaan ng isang superpower laban sa isang bansang mas maliit ngunit puno ng tapang at determinasyon. Ang Russia, na may isa sa pinakamalalaking hukbo sa buong mundo at may kasaysayan ng pagiging isang malupit na mananakop, ay nakaranas ng paulit-ulit na kahihiyan sa harap ng mga simpleng magsasaka ng Ukraine. Ang mga sandatahang lakas ng Russia, bagamat malawak ang arsenal at teknolohiyang pangmilitar, ay madalas na nabibigo dahil sa kawalan ng koordinasyon, maayos na pamumuno, at mataas na moralidad ng kanilang mga sundalo. Isang matingkad na halimbawa nito ay ang paulit-ulit na iniwang mga kagamitan ng Russian military sa mga lugar ng digmaan. Mula sa mga tangke hanggang sa mga armored vehicles, ang mga ito ay naiwan sa larangan ng walang proteksyon, karaniwang dahil sa logistical failures o sa kawalan ng kumpiyansa ng mga sundalo. Sa halip na magdulot ng takot, ang mga iniwang sasakyang pandigma ay naging isang pagkakataon para sa mga magsasaka ng Ukraine upang ipakita ang kanilang likas na karunungan at tapang. Sa isang insidente na nag-viral sa social media, isang magsasaka sa Kiev Oblast ang ginamit ang kanyang traktora upang hilahin ang isang iniwang Russian tank mula sa bukirin. Ang tagpong ito, na mukhang kinuha mula sa isang pelikula, ay naging simbolo ng diwa ng paglaban ng mga Ukrainian. Ang mga magsasaka na karaniwang nakikita bilang tagapagtustos ng pagkain sa lipunan ay naging mga tagapagtanggol ng kanilang bayan gamit ang kanilang mga simpleng kagamitan bilang mga sandata. Hindi lamang ito isang kwento ng tapang at diskarte, kundi isang malinaw na pahiwatig ng malalim na kakulangan sa organisasyon sa loob ng hukbong Ruso. Ang kakulangan ng disiplina ng mga sundalo, ang hindi magandang logistics, at ang mahinang moralidad ay naging daan para sa mga karaniwang tao ng Ukraine na magtagumpay sa mga paraang hindi inaasahan. Ang mga magsasaka, gamit ang kanilang kaalaman sa lupa at kanilang kagamitan, ay nagawang gawing kalamangan ang mga kahinaan ng Russia. Ang tagumpay ng mga magsasaka ng Ukraine ay hindi lamang limitado sa kanilang pisikal na tagumpay sa larangan ng digmaan. Ang kanilang mga aksyon ay naging simbolo ng pambansang pagkakaisa at inspirasyon para sa buong mundo. Ang mga viral na imahe ng mga traktora na humihila ng mga tangke ay nagbigay ng panibagong pananaw sa pandaigdigang publiko tungkol sa lakas ng simpleng tao laban sa isang tila hindi matatalo na puwersa.
Sa kabila ng mga bombang bumabagsak at ng panganib sa kanilang mga buhay, ang mga magsasaka ay patuloy na nagtrabaho sa kanilang mga bukid, nagtatanim ng trigo at mais upang mapanatili ang supply ng pagkain sa kanilang bansa. Sa ganitong paraan, hindi lamang nila pinoprotektahan ang kanilang lupa, kundi nagbibigay rin sila ng pag-asa sa kanilang mga kababayan. Ang kanilang tapang ay naging isang mahalagang bahagi ng depensa ng Ukraine at isang mahalagang aral sa mundo. Ang tunay na lakas ay nagmumula sa pagkakaisa, diskarte, at pagmamahal sa sariling bayan. Ang kwento ng mga magsasaka ng Ukraine ay nagpapaalala sa atin na ang tapang ay hindi nasusukat sa dami ng armas o sa teknolohiyang pangmilitar, kundi sa kakayahang tumayo para sa kung ano ang tama, kahit pa mukhang imposible ang tagumpay. Sa gitna ng digmaan, naging malinaw na ang simpleng magsasaka ay may kakayahang maging bayani. Isang patunay na sa digmaan ng diwa, ang puso at diskarte ay maaaring humigit pa sa anumang sandata. Habang ang mga traktora at ibang kagamitan sa sakahan ay naging simbolo ng tapang ng mga magsasaka ng Ukraine, ang kanilang papel ay hindi lamang natatapos sa pisikal na labanan. Isa sa mga hindi gaanong napapansin, ngunit napakahalagang kontribusyon nila ay ang kanilang papel bilang mga impormante para sa militar ng Ukraine. Ang mga magsasaka na malalim ang kaalaman sa kalikasan ng kanilang komunidad at lupain ay naging mahalagang bahagi ng intelligence network ng bansa. Sa maraming rehiyon, partikular na sa mga rural na lugar, ang mga magsasaka ang unang nakakakita ng paggalaw ng mga sundalong Ruso. Dahil pamilyar sila sa bawat kalsada, bukirin at kagubatan sa kanilang lugar, madali nilang natutukoy ang anumang kakaibang aktibidad. Mabilis nilang naipapadala ang mga impormasyon sa pamamagitan ng paggamit ng mga simpleng komunikasyon tulad ng cellphone o kahit personal na pagpunta sa mga lokal na opisyal. Sa pamamagitan nito, nakapagsasagawa ang Ukrainian military ng mga taktikal na hakbang bago pa man makaporma ang mga sundalo ng Russia. Isang halimbawa nito ang naganap sa rehiyon ng Donetsk, kung saan ang isang grupo ng mga magsasaka ay lihim na nag-obserba sa kilos ng mga tropang Ruso na nagtatayo ng kanilang kampo malapit sa isang palayan. Hindi nila ginamit ang kanilang armas o direktang sumabak sa laban, ngunit gamit ang kanilang impormasyon, nakapagsagawa ang Ukrainian military ng matagumpay na airstrike na nagresulta sa pagkasira ng kampo ng kaaway. Ang kanilang kontribusyon ay higit pa sa simpleng pagmamatyag. May mga pagkakataon kung saan ang mga magsasaka ay nagtago ng mga sundalong Ukrainian o mga sibilyang nangangailangan ng proteksyon mula sa pagsalakay ng Russia.
Ginamit nila ang kanilang mga sakahan bilang kanlungan at ginawang ligtas na ruta ang kanilang mga daan para sa mga operasyon ng militar. Halimbawa, sa rehiyon ng Zaporizhzhia, ang isang magsasakang pamilya ay nagbigay ng mapanlinlang na impormasyon sa mga tropang Ruso na nagdulot ng maling direksyon at nagbigay ng sapat na oras para makaposisyon ang mga tropang Ukrainyano. Ang simpleng akto ng pagpapadala ng impormasyon ay isang anyo ng modernong pakikidigma na hindi umaasa sa armas, kundi sa talino at diskarte. Ang kanilang mga ulat, bagamat tila maliit, ay nagkaroon ng napakalaking epekto sa buong operasyon ng digmaan. Sa pamamagitan nito, nabuo ang isang uri ng grassroots resistance na naging pundasyon ng depensa ng Ukraine. Ang papel ng mga magsasaka sa pagpapadala ng impormasyon ay isang malinaw na halimbawa ng kolektibong pagkilos sa panahon ng kagipitan. Habang ang mga sundalong Ukrainyano ang nasa frontline, ang mga magsasaka ay nasa likod ng tagumpay, nagbibigay ng mahalagang intel na nagiging susi sa mga panalo sa digmaan. Sa harap ng panganib, pinili nilang manatiling matatag. Ipinapakita na ang pagiging bayani ay hindi lamang nasusukat sa pagkakaroon ng armas, kundi sa kagustuhang tumulong sa ikabubuti ng bayan. Ang ganitong uri ng kontribusyon ay nagpapakita ng malalim na koneksyon ng mga magsasaka sa kanilang lupain at kanilang bayan. Sa kabila ng pagiging target ng mga sundalong Ruso, hindi sila natinag at patuloy na tumulong sa laban para sa kalayaan. Ang kanilang tapang ay patunay na ang isang simpleng gawain, tulad ng pagbabantay sa kalaban at pagpapadala ng tamang impormasyon, ay maaaring makapagdulot ng malaking pagbabago sa takbo ng kasaysayan. Habang ang digmaan sa Ukraine ay nagdulot ng malawakang pagkasira sa imprastruktura, isang sektor ang nanatiling matatag at mahalaga, ang agrikultura. Kilala bilang isa sa mga pangunahing exporter ng butil sa mundo, ang Ukraine ay nanatiling isang mahalagang bahagi ng pandaigdigang supply ng pagkain. Sa kabila ng pagsalakay ng Russia at ng mga banta sa kanilang buhay at kabuhayan, pinatunayan ng mga magsasaka ng Ukraine na ang agrikultura ay hindi lamang isang simpleng gawain, kundi isang estratehikong depensa laban sa pagkagutom, parehong lokal at pandaigdigan. Isa sa mga pangunahing hamon na hinarap ng mga magsasaka ay ang pag-atake ng Russia sa mga critical na daungan at transportasyon, partikular sa Black Sea, na siyang pangunahing ruta ng pag-export ng butil. Sa kabila nito, naghanap ng alternatibong paraan ang mga magsasaka upang maipagpatuloy ang produksyon.
Ginamit nila ang mga lokal na network upang maipadala ang kanilang ani sa mga ligtas na lugar. Halimbawa, sa rehiyon ng Mykolaiv, ang mga magsasaka ay nagtipon-tipon upang manumanong iproseso ang kanilang ani, iimbak ito sa mga ligtas na silungan at tiyaking maipadala sa mga lokal na komunidad na nangangailangan. Bukod dito, nagpatuloy ang mga magsasaka sa pagtatanim at pag-aani sa gitna ng patuloy na artillery shelling. Sa rehiyon ng Lviv, kahit na patuloy ang airstrikes, nagdesisyon ang mga magsasaka na ipagpatuloy ang pagtatanim ng trigo, mais at sunflower, mga pangunahing produkto ng Ukraine. Ang desisyon na ito ay hindi lamang nagbigay ng supply ng pagkain sa bansa, kundi nag-ambag din sa pagpapanatili ng moral ng populasyon. Para sa maraming Ukrainians, ang patuloy na pagtatrabaho sa mga bukid ay simbolo ng kanilang paglaban at pagpapanatili ng normalidad sa gitna ng kaguluhan. Isang mahalagang aspeto ng pagpapanatili ng supply chain ay ang pagtutulungan ng mga komunidad. Ang mga maliliit na kooperatiba ay nabuo upang siguruhing walang ani ang masasayang. Ang mga magsasaka ay nagtulungan upang ibahagi ang kanilang mga kagamitan at tauhan sa mga lugar na higit na nangangailangan. Halimbawa, sa rehiyon ng Poltava, ang mga lokal na magsasaka ay nag-donate ng kanilang mga truck upang maihatid ang pagkain mula sa mga kanayunan patungo sa mga lungsod na nasa ilalim ng pagkubkob. Ang ganitong pagkilos ay nagligtas sa maraming pamilya mula sa gutom at nagbigay ng mas mataas na tsansa ng survival sa gitna ng digmaan. Ang mga hakbang na ginawa ng mga magsasaka ng Ukraine ay nagkaroon din ng epekto sa pandaigdigang merkado. Dahil ang Ukraine ay isang pangunahing exporter ng grain, ang kanilang kakayahang mapanatili ang produksyon sa kabila ng digmaan ay naging mahalaga sa pagpapanatili ng presyo ng pagkain sa buong mundo. Halimbawa, noong tinangka ng Russia na harangan ang mga daungan, lumipat ang mga magsasaka sa paggamit ng mga alternatibong ruta tulad ng mga tren patungong Europa, isang hakbang na tumulong upang maiwasan ang tuluyang pagkagutom sa ilang bansa sa Middle East at sa Africa. Sa kabuuan, ang pagpapanatili ng supply chain ng agrikultura ay hindi lamang isang aksyon ng pagsasaka, kundi isang estratehiya ng paglaban. Sa pamamagitan ng kanilang pagsisikap, ang mga magsasaka ng Ukraine ay nagbigay ng inspirasyon hindi lamang sa kanilang mga kababayan, kundi pati na rin sa mundo. Ang kanilang kwento ay isang paalala na kahit sa gitna ng pinakamadilim na panahon, ang simpleng akto ng pagtatanim at pag-aani ay maaaring maging isang anyo ng rebolusyon, isang tahimik ngunit makapangyarihang laban para sa buhay at kalayaan.
Sa gitna ng digmaan, ang mga kwento ng mag-asawang magsasaka ay nagbigay liwanag sa lakas ng pamilya bilang pundasyon ng katatagan. Hindi lamang mga individual na magsasaka ang tumindig sa laban, kundi mga pamilyang nagtulungan upang mapanatili ang kanilang kabuhayan at tumulong sa kanilang komunidad. Ang kanilang mga aksyon ay hindi lamang simpleng gawain ng pagtulong, kundi mga kwento ng sakripisyo, pagkakaisa, at tapang na nagbigay inspirasyon sa iba. Sa rehiyon ng Chernihiv, si Petro at Oksana, isang mag-asawang magsasaka, ay sabay na nagtatrabaho sa kanilang bukirin tuwing umaga at nagbabantay bilang bahagi ng lokal na Territorial Defense Forces tuwing gabi. Habang si Petro ay nag-aasikaso ng mga pananim sa ilalim ng araw, si Oksana naman ang nagluluto ng pagkain para sa mga sundalo na dumadaan sa kanilang lugar. Ang kanilang araw ay puno ng trabaho, pagtatanim ng gulay, pagbabantay ng kanilang tahanan, at pagtulong sa militar. Sa kabila ng pagod at panganib, nanatili silang magkasama, pinapatibay ang isa't isa para harapin ang mga pagsubok. Isa pang halimbawa ang mag-asawang Andriy at Yulia sa rehiyon ng Kharkiv, na ginamit ang kanilang maliit na sakahan bilang taguan ng mga sibilyan na lumikas mula sa mga lugar na binomba ng Russia. Sa kanilang maliit na farmhouse, ginawang kanlungan ang mga silid na dating imbakan ng butil. Habang si Andriy ang nag-aalaga ng mga hayop upang magbigay ng pagkain para sa mga bisita, si Yulia ang nag-aasikaso sa mga bata at mga matatanda na pansamantalang nananatili sa kanilang tahanan. Sa kabila ng limitadong resources, hindi nila inalintana ang panganib para lamang makatulong sa iba. May mga kwento rin ng pagsuporta ng mag-asawa sa mga operasyong militar. Sa rehiyon ng Zaporizhzhia, magkasamang nagtrabaho ang isang mag-asawa upang ayusin ang mga sirang sasakyan ng Ukrainian Army gamit ang kanilang mga kagamitan sa sakahan. Ang kanilang kaalaman sa mekanika na karaniwang ginagamit sa pag-aayos ng mga traktora at iba pang kagamitan sa pagsasaka ay naging mahalaga upang mapanatiling gumagana ang mga military vehicles na ginamit sa depensa ng kanilang lugar. Ang simpleng gawaing ito ay nagbigay ng malaking tulong sa mga sundalo na nagresulta sa mas matagumpay na operasyong militar. Ang mga ganitong kwento ay nagpapakita na ang mag-asawang magsasaka ay hindi lamang mga tagapagtanggol ng kanilang lupain, kundi mga tagapagtaguyod din ng kanilang komunidad. Ang kanilang samahan, pagtutulungan at sakripisyo ay naging halimbawa ng kung paano ang isang simpleng pamilya ay maaaring magbigay ng malaking kontribusyon sa mas malaking layunin. Hindi nila hinayaan ang takot na sirain ang kanilang pagkakaisa. Sa halip, ginamit nila ito bilang lakas upang ipakita ang kanilang diwa ng pakikibaka.
Ang digmaan sa pagitan ng Ukraine at Russia ay nagdala ng hindi inaasahang epekto sa pandaigdigang eksena, lalo na sa larangan ng agrikultura, diplomasiya at ekonomiya. Ang mga magsasaka ng Ukraine na unang kinilala bilang mga tahimik na tagapagtustos ng pagkain ay naging mahalagang simbolo ng paglaban at pagbabago. Sa kabila ng kaguluhan sa kanilang bansa, ang kanilang aksyon ay nagkaroon ng malawakang implikasyon na naramdaman hindi lamang sa Europa kundi sa buong mundo. Isa sa pinakamalaking epekto ng kanilang pagkilos ay ang pagpapanatili ng pandaigdigang supply ng pagkain. Ang Ukraine ay kilala bilang Breadbasket of Europe na nagbibigay ng malaking porsyento ng trigo, mais at sunflower oil sa pandaigdigang merkado. Nang harangin ng Russia ang Black Sea, ang pangunahing ruta para sa pag-export, bumaba ang supply ng mga produktong ito na nagdulot ng pagtaas ng presyo ng pagkain sa Middle East, Africa at ibang bahagi ng mundo. Gayunpaman, sa pamamagitan ng pagtutulungan ng mga magsasaka at gobyerno ng Ukraine, muling nabuksan ang mga alternatibong ruta tulad ng pagbiyahe ng grain gamit ang tren patungong Poland at Romania. Ang hakbang na ito ay nagbigay daan upang maiwasan ang malawakang gutom sa mga bansang umaasa sa Ukrainian grain. Bukod sa epekto sa pandaigdigang ekonomiya, ang mga aksyon ng mga magsasaka ay nagdulot ng masiglang diplomatikong tugon mula sa iba't ibang bansa. Halimbawa, ang kasunduan sa pagitan ng Ukraine, Russia, Turkey at United Nations noong dalawang libo dalawampu't dalawa ay naglalayong tiyakin ang ligtas na transportasyon ng grain mula sa mga daungan ng Ukraine. Ang pandaigdigang atensyon sa krisis sa pagkain ay hindi lamang nagpalakas ng suporta para sa Ukraine, kundi nagbigay rin ng pressure sa Russia na magluwag sa kanilang blockade. Ang mga viral na imahe ng mga magsasaka na gumagamit ng traktora upang kunin ang iniwang tank ng Russia ay nagdulot ng inspirasyon sa pandaigdigang publiko. Ang mga simpleng eksenang ito ay naging simbolo ng paglaban ng Ukraine na nagresulta sa mas malawak na pandaigdigang suporta. Sa maraming bansa, ang mga kwento ng magsasaka ay nagbigay ng lakas ng loob sa mga ordinaryong tao na tumayo laban sa agresyon. Nagkaroon din ng mas malalim na pag-unawa sa kahalagahan ng agrikultura bilang bahagi ng pambansang seguridad na nag-udyok sa ilang bansa na mag-reassess ng kanilang sariling food supply chains. Ang epekto ng mga magsasaka ng Ukraine ay higit pa sa agrikultura at ekonomiya. Ang kanilang katatagan ay nagsilbing inspirasyon para sa mga pandaigdigang samahan at gobyerno na bigyang pansin ang kapakanan ng mga taong nasa rural na sektor, lalo na sa panahon ng kaguluhan.
Nagkaroon din ng mas malalim na suporta mula sa humanitarian organizations na tumulong upang mapanatili ang kanilang kabuhayan sa gitna ng digmaan.